Hello, hello, hello! Magandang buhay, magandang umaga. Tara, silipin natin yung aking tanim. O ayan, akala nyo napakadami yan ha. Ako po ay nagtanim ng pechay dito sa aming sirang planggana. Ay, ay batya. Batya ito. Batya ang tawag nga pala dito. Pag malaki, batya. Ayan. Ayan o, may sira na yung, ano, yung dahon. Kinakain ng insekto. Kahapon, nung tiningnan ko ito, meron pa yan. Oh, cup noodles lang. Oh. Nilagyan ko ng ganyan para hindi siya kalaykayin ng manok. At meron nga din akong mga tanim na, tal na kamote dito sa tabi ng pechay. Mga talbusin. Ito, ginamit ko rin yung sirang Durabox namin. Ayan, at may pusa akong kasama dito sa aking tabi. Ayan. Ayan, may mga tanim din akong kamote dito. Ayan, oh, tingnan nyo no yung aking mga ano, tanim. Kahapon, nung tiningnan ko, wala pa itong sira na to. Pero ngayon, ayan na. Ayan, oh, sayang naman. Kinakain, napupudpud, kinakain ng insekto. Ano kaya ang pwedeng i-spray dito para mawala itong mga kumakain ng mga insects na to? Ayan, bunutan natin ng damo. Tinutubuan na ng damo. Nilagyan ko ng dayami to guys kasi nga kinakalaykay ng manok. Ayan, meron na akong tanim na uh, pechay. Ayan, tanggalan natin ng dahon. Yung mga unang dahon, yung mga matatandang dahon para makalaki yung mga susunod pang mga dahon. Ayan o, pwede na ito panghalo sa ano, sa nilagang buto-buto. Ayan, mangunguha ako mamaya niyan. At meron din po ako ditong mga spinach o yung alugbate. Ayan, nakuhaan ko na ito eh. Kaya wala nang, konti na lang yung dahon. Ka-harvest ko lang po nito. Ayun yung bulaklak ng alugbate. Oh. Ganyan po yung bulaklak ng alugbate. Ayan, ang ganda. Pwede yan itanim. Pwede pong itanim ang buto. Pwede ring itanim yung sanga. Sanga yung branch ng alugbate. Ayan, marami na naman siyang patubo na dahon, no? Kasi parang three days lang nung kinunan ko ito ng dahon, inihalo ko sa munggo. Masarap talaga kapag may mga tanim-tanim tayong ganito sa gilid ng ating bahay. O at least, diba, nakakatipid-tipid. Sayang pa rin. Ang mahal kaya ng talbos ngayon. fifteen dito sa amin, isang tali, fifteen pesos. So, at least yan. Nakakalibre na ako. Ayan. Tatalbosan ko yan.
Ito na nga po, ayan, pumitas pa po ako ng bulaklak nitong kamote. Ang ganda ng kulay, purple. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, ganyan po Po ang bulaklak ng talbos ng kamote, yung tinatalbosan. Itong talbos na ito ay ilalaga ko mamaya. Saktong-sakto meron akong nilagang itlog. Tapos maglalaga ako ng talbos ng kamote. Bye for now! Healthy life!